Ang uh, Historical Sites Development Officer 2 ng National Historical Commission of the Philippines. Magandang umaga humuli sa inyo at welcome sa Bambu Radio, Philippines. Kamusta ho yung mga nakahanay naka po na mga event ngayon pong araw kasabay po ng uh, ika-128th uh, death anniversary, Dr. Jose Rizal, sir? Uh, magkakaroon po tayo ng pag aalay ng bulaklak sa pambansang bantayog ni Jose Rizal sa Rizal Park, Luneta uh, iimbitahan po natin ang ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para pangunahan ang seremonyang ito na tadawluhan ng mga matataas na opisya ng ating pamahalaan, pati mga kinatawan ng iba't ibang grupo na isumalala kay Rizal. Um, uh, ito pong pag-aalay ng Bulaklak ay isasagawa din po sa iba't ibang bahagi ng bansa at kahit nga po sa buong mundo, uh, actually may mga nauna na pong magsagawa ng pag-aalay ng Bulaklak katulad po sa Madrid sa Espanya na kinanak po kahapon yung kanilang pag-aalay ng bantayong sa monumento ni Rizal. Pagkatapos po ng seremonya sa pag-aalay ng bulaklak sa luneta mm -hmm. ay magbubukas po tayo ng isang special na art exhibit sa Central Office po ng National Historical Commission of the Philippines. Di hindi hindi naman po ito ganun kalayo sa pambansambat tayo ni Rizal at tampok po sa exhibit na ito ang mga bihirang makita na mga original artworks ni Jose Rizal. Mayroon din mga paintings mula noong 1961 na gawa ng mga bantong na pintor katulad ni Carlos Poto Francisco at Fernando Amor Solo. Uh, alas 6 naman po sa so Museo ni Jose Rizal Fort Santiago, magkakaroon po ng isang portraiture workshop na pinamagatang Hagod Rizal. Uh, ito ay bahay na rin ang pagunita sa paparating na 170th birth anniversary ni Uh, Telesforo Sukgang na isang pintor na nagpinta kay Rizal uh, nung ito ay nabubuhay pa. So, uh, maliban dito ay uh, marami pa po mga aktibidad na uh, magkakaroon din po, po ng mga pag-aalay ng bulaklak at pagtatasa ng katawat sa Mosenio Serizal si kalamba at sa Mosenio Serizal si Tapitan. At ngayon nga po, uh, buong Pilipinas po ay bugon nita itong araw ni Rizal. Okay, okay. Um, po mga kaanak ni Dr. Rizal, may mga naka, naibigay din hubad na partisipasyon po sa kanila o purely mga officials lang po ng gobyerno, sir? Bali, uh, lagi naman po natin iniimbitahan ang mga kaanak ni Rizal uh, uh, sa mga gawain na kaugnay sa kanya. No? Um, in fact, lagi po merong relatives ni Rizal na dumadalo po sa Reef Alley Ceremony sa umaga sa Rizal Park Luneta. No, um, Um, may mga malayong kamag-anak din na magpa sa iba pa ho mga pre-playing ceremony sa buong Pilipinas and in the case po ng Dapitan, pati mga descendants po ng mga naging estudyante ni Rizal. So, um, po, they are very, very welcome po at lagi naman din po sila magpa-participate. Okay, okay. Ang ating katandem, si Bamba Victor, Bamba Ginoong Eufemio, matanong ko lamang po, no? kumustay na rin po namin itong eh, monitoring ng National Historical Commission of the Philippines sa iba pang mga monumento ni Rizal, kagaya na dyan sa Dapitan, sa may Daet at iba pang hindi kasing popular ng Rizal Park. Hindi po ba naman na ito napapabayaan ng mga local government units? Yung sa Daet po actually, uh, confirmed na po yun na yun ang kauna-unahang monumento ni Rizal. Uh, itinayo ito two years lang after mamatay ni Rizal sa pa-alin sabay sa kauna-unahang Rizal Day na ginanap noong 1898. So patunay itong monumentong ito na ang paggalang kay Rizal ay hindi uh, imbensyon ng mga Amerikano kundi taal na sa mga Pilipino noong panahong iyon. Um, palagi ko hindi naman po pinapabayaan ng Camarines Norte at ng Bayan ng Daet itong unang monumento ni Rizal. In fact, kung yung nagkakamali, yung kanilang festival ay nakasentro dito sa lumang monumentong ito. No? Uh, pero uh, ang mahalaga po nito, ano yung mga monumento po ni Rizal dapat po ay uh, atin pong iminibigyan ng pagpapahalaga. May mga nilalabas naman pong guidelines ang NHCP patungkol po dito. Natin hinihikayat natin yung ating mga kababayan, mga local government units na magsagawa ng kanilang sariling Rizal Day commemoration. I think may batas pa nga po ito no na isang Republic Act no panahon pa ni Pangulong Elpidio Quirino na naguutos sa mga tanggapan ng pamahalaan na makiisa sa pagunita. Uh, kaya um, para na lang din po natin ito no? para ipakita yung pasasalamat sa legasya ni Rizal at sa pag-appreciate sa ating pagka-Pilipino na maglaan ng panahon kahit nasa gitna ito ng Pasko at ng bagong taon, eh maalala natin yung ating uh, bayaning si Rizal at yung ating kasaysayan. Kung kami ginong yung no? Ano naman po ang take ng inyong komisyon sa paggamit na lamang ngayon ng mga larawan ng mga hayop sa banknotes sa halip na mga bayani ang itinatampok pa rin? Yung po decision na kung ano po ilalagay sa pera ay decision po ng Banko Sentral ng Pilipinas at uh, nire-respeto po natin yung decision na yun. Uh, ang kaya lang po magawa ng NHCP sa ngayon ay uh, punan yung maaring maging uh, whole ng pagkawala ng mga kilalang Pilipino sa uh, pera sa pamagitan ng iba't iba pa po mga gawain para i-promote yung ating kasaysayan. Uh, hindi lang naman po na lilimitahan sa pera yung ating po pag-promote ng ating kasaysayan. Nandiyan po ang mga selyo, nandiyan po ang mga history museums po natin. We have 28 throughout the Philippines. Nandiyan po yung ating mga um, short videos, virtual tours, um, uh, pati yung ating national memory project kung saan inilalapit po natin yung uh, mga sources tungkol sa kasaysayan sa mas maraming tao para hindi na nila kailangan pumunta ng Maynila para magsaliksik. So marami naman pong efforts para ipakilala yung ating mga bayani at ating mga dakilang Pilipino kahit po nagdesisyon ang Bangko Sentral ng Pilipinas na uh, mga hayop na lang muna ang kanilang itampok sa kanilang mga salaping papel. Sige, maraming salamat po sa inyo no. Uh, Ginoong uh, Yofemio Agbayani III hanggang sa mga susunod na kayo po kami makausap sa Bomboran de Philippines. Ingat po kayo, sir. Ang uh, Historic Site Development Officer ng uh, National Historical Commission of the Philippines si Ginoong Yofemio Agbayani III.